Anong-anong paraan yung ginagawa niya para lang matustusan yung pangangailangan nila sa araw-araw.
Karon Win, unsa may inyong kaunon?
Ah, kay lang gyapon.
Tinuod?
Hmm.
Wala kay bugas karon? Ah, hindi, hindi kami dumating, siguro wala silang tanghalian na bigas.
Wala. Okay.
At saka gabi lang yung siguro yung lulutuin niya ngayon, ngayon tanghalian. Ah, sinabi ni Chairman na talagang nakakaawa daw yung kalagayan talaga ni ah, Ate Rowena kasi yung papa din daw niya is may sakit. Magandang umaga mga kabayan, no? Ah, pasalamat ako. Pre, dito pre. So, asa kasi kasi mga kabayan, ah, noong unang vlog ko, nakita ko si pre.
Ay, dili na pre.
Pakita mo yung kagwapuhan, pre.
<laughs>
<laughs> Ah, ah, nagpasalamat ako mga kabayan, no, kasi ah, hindi ako binigo ni paring Onyo tsaka, tsaka si Nanay Lorna.
Tapos nanay. Nanay.
At napuntahan namin itong bahay ni ah, bahay ni Rowena.
So,
So, so, nakausap namin si Chairman Gayna.
Muga.
mm.
Kasi ito yung Chairman diri. Rikmar, pangalan niya? Kalimot ko niya, Rikmar sa may eskwelahan.
Tapos sa may eskwelahan, Chairman.
Um,
Oo. Ah, nakausap namin si Chairman kanina kasi sabi ng mga tao, siya daw yung tanongin namin kasi ah, siya ah, sakop daw niya itong lugar na to.
Bukas ano. Ano?
So siya yung barang uh, Purok Chairman o I mean, ah, Purok Chairman, ma'am, no? Ah, ah, siya Purok Chairman.
Chairman.
So ah, Purok magkaisa.
Nagkaisa diri sir.
Ah, ta, <laughs> nagkakaisa nga sila mga kaya.
Ini po imong anak.
No? So siya, ah, nakausap namin si Chairman at uh, tanong namin ang tungkol sa kalagayan din ni Rowena. Kasi yung nasabi ni Rowena sa akin doon sa may ah, sa may tabing dagat, eh kinonfirm ko kay Chairman kung totoo nga ba.
Dagat.
Yon. So sinabi ni Chairman talagang walang walang halong biro daw. Totoo talaga daw yung sinabi ni Rowena. O nangyari nangyari sa kanya yung ah, yung buhay niya ngayon. Ah, sinabi ni Chairman na talagang nakakaawa daw yung kalagayan talaga ni ah, Ate Rowena kasi yung papa din daw niya is may sakit. At na-confirm ko din sa kanya yung sinabi ni Ate Wing, Ate, ah, Ate Rowena na nung uh, nakaraan na naghahasa daw siya at mabuti naman uh, asawa ng Diyos is at uh, nabigyan siya ng hustisya. Oh, so yun. Ah, ito na si Rowena mga kabayan. At ito yung magandang anak niya. Ano pangalan mo? Pangalan mo, be?
Guwapo lang.
Jamaica.
Jamaica Barad.
Barad.
Very good.
Barad.
Ha? Mas sa, sa grade mo?
Two.
Grade two na ka? Pila may edad?
Seven.
seven na. Very good.
Hmm. Di gyud ma
Abtik, abtik.
Ma, napakabilis.
di gyud maulaw.
Ah, uh, uh, ang bilis.
Aptik ko mo tubag ba.
Ikaw?
Unsa ikapila man ka sa kuan, sa kuan. Nakatap ka? Top. Ah, honor ka, naka-honor?
Uh, si paring Onyo, top din sa dati.
Ah, very good. Oh, top one.
Top load. <laughs>
Kuwan.
So yun mga kabayan, no, ah, sinabi na Ate Wing, atong na, last time nagkita kami doon sa may Katumbalis. Ah, nagtagalog sana kami kasi sabi na niya wala wala daw, hindi siya nakatapos ang grade one lang ka ate, no. So ikaw magpatuloy sa pangarap ng mama mo, ha.
Grade one ra.
Ha?
Mm.
Ah, dili magkuan ha. Mag mag kuan magdaron yung school ha. Ha?
Mm.
Tarong mag-eskwela.
Oo. Nay, kasi may ka-istorya mo sila, nay.
Si kanang si nanay kanang diha.
Ini ni siya.
Aw, kanang
Unsay kay istorya nimo sa ilaha?
ang, ang akong istorya po, gusto ko gyud kanang atimanon ang iyang anak kay karon pud kay ang iyang kahimtang lisod kaayo.
Mm.
No, dito.
Mm.
Tama.
Murag nakahilak ko gyud.
Mm.
Nakahilak ko tan-aw ko diri sulod sa balay. Grabe gyud.
Sabi ng sa istorya ni nanay gina ba, no?
Mm. Kanang murag kuan pud sir, kanang una pang panahon amo apod nakahimtan.
Mm. Mm.
Kanang amo ang kinaon karlang kamuti kao sa
Sa bukid.
Wala makarelate ka sa kahimtang ni Kuan.
bukid. O mao gyud makahilak ko gyud nag-istorya ka kanang didto ta kay
Mm.
Ah, oo.
mao gyud akong mahinumduman akong kahimtan na una pang panahon.
Mm.
Tungod sa Ginoo nagpandong pud sa ako ah.
Mm.
Nakaron dako pud akong pasalamat.
Mm.
Amo pud sir, pasalamat ko gyud labi si Ma'am Tess ug tanan nagpalangga sa ako ah, dako pud akong pasalamat.
No, dito tama. No, Ah, Ate Wing, si si at ay, pila na ako si mo si Nanay Lorna.
Mm.
So, istorya ba nato to yung karagi pod? <laughs> Ato na lang, ato na lang dito.
Mm.
So, direct na lang namo ah, kani si Nanay ah nagunitan po ni siya og ah, vlogger dati.
Vlog.
Dako nga vlogger diri sa Pilipinas.
Mm.
Pinakasikat po nga vlogger sa Pilipinas, di ba?
Mm.
So, nagpasalamat po si Nanay Lorna ah, sa mga humawak sa kanya noon dahil hindi siya hindi dahil sa kanila hindi siya naka o naging ganito popular.
Hindi siya naging uh, nag, hindi siya nagba-vlog ngayon.
So at hindi siya nakatulong ngayon sa kanyang pamilya, di ba? So naalala niya yung ah, kalagayan mo ngayon, Wing. Naalala ni ah, Nanay Lorna yung kalagayan niya noon sa iyo dahil nung nakita siya ni nung humawak sa kanya is ha, mag, hindi man ganun katulad talaga sa yung kalagay ngayon kasi nasa bukid si nanay dati. Eh, na-feel niya yung ah, yung kumakain kayo ng gabi. So, talaga sabi ni nanay, sasama daw siya pumunta dito, di ba pre?
Mm. Mm.
At yun, at talagang hindi mo kami binigo, Wing. Ang liit talaga ng bahay mo, Wing.
Mm.
No? So, suwawa ba? Di ba tulo to, Wing?
Tapos yung mga dingding nila mga kababayan ay stick lang ng
Tulo.
Air- aircon.
kawayan.
Aircon siya, no? Oh.
Naka-open pati yung sa ibabaw.
Aircon yung bahay ni Ate Wina, mga Ate Rowena, ma. No?
<laughs>
Aircon. <laughs> Kasi tumatagos lang yung hangin ba? <laughs> No? So, okay na lang. Ik- ikaw ba yung nagpanday ani, Wing?
Papa,
Ay, yung papa nagpanday ani.
Tabang-tabang lang.
Ha?
natabang ra ko.
Ay, tabang na lang siya.
Anya ko sa panood ko ninyo. Kung wala nin abot ang mga kabayan, ito yung binigay ni ah, Nanay Lorna, Ma'am Aya sa team, sa team on your team.
Oh, Nanay Lorna, team namin. Kasama namin, sila Enzo.
Ah, so, ito yung binigay na bigas at saka grocery. Ah, so, so
Kung wala wala may nakadala ay ngani karon Will, unsa may inyong kaunon?
Ah, kay lang gyapon.
Tinuod?
Hmm.
wala kay bugas karon.
Hindi.
Mm.
Kaluoy oy.
So mga kabayan, no, kung hindi pa daw kami dumating ngayon, ah, yung kakainin nila ngayong tanghalian is gabi.
Sige, di nag-eskwela way balon.
Ano nang mangita ko para ano makabaon lang sa kuan.
So andun yung sa
Oo, makabaon og karlang ba.
niya mag, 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 mag school ka, gabi ra
Unsay baon nimo?
Kanon.
kanon niya.
Kanon.
Ah, ikaw rin ikaw rin kanon. Nya si mama, mama nimo gabi.
Sila Karlang. Ay para sa eskwela nimo.
Hindi ka magutom.
Bright friends, B B by Bright.
Hindi ka magutom sa school nga kuan.
Alerto.
Paningkamot gid mo eskwela.
Mm.
Ah, oh, B, siya ang na- lola nimo para sa mukbangs.
<laughs>
<laughs> Ah,
Parehas ang bangs. <laughs>
Mm.
good girl ka, ha? Ah,
Tapos ayaw pagkuyog-kuyog ha og kanang nay mga manawag nimo ha.
mm,
Ali day na ako'y makaon.
Ayaw.
Ana ana ay di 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 daghan ka kwarta ako'y makaon ana labi nag mga wa ka kaila
ayaw na.
Mm.
or bisan nakaila ka nga dili nimo sulod ayaw jud kumpiyansa nga wa kay kauban ha.
Mm.
Kay basig dagiton ka, dalon ka, di nakakauli diri.
Di man po na siya kagawas sa eskwelahan. Kay na
Ah,
Kinsa may nagakuha?
may guard. May guard dito ah.
ay, ikaw nagasundo dito.
Ah, uli niya na kauban.
Ako ni ginasundo.
Ah,
Hmm. So, lisod kaayo eh, delikado kay kahimtang.
Mm.
Daghan kay mga tao nga lahi ang dagan sa una-una.
tinuod, tinuod. Ang karon nga panahon.
Hmm.
So mga kabayan, no, ah, ah, napakahirap talaga ng sitwasyon ni Ate Win, Ate Rowena nga dito mga kabayan, no. Ah, kung hindi, hindi kami dumating, siguro wala silang tanghalian na bigas.
Okay.
At saka gabi lang yung siguro yung lulutuin niya ngayon, ngayon tanghalian.
Grabe.
Eh, kasi hindi siya nanguha ng kinason ngayon eh, yung, yung ano ba, yung tahong.
Pangbinta niya.
Pang para mabinta, mabinta niya kaya pumunta siya sa ano sa bukid kasi may bukid na doon.
Mm.
May mga wild na mga ano gabi yung oh, doon sila nanguha ng gabi.
Layo pa.
So nakita niyo ano na, na, nabidyohan mo to kayo na, di ba?
Hmm.
Mm.
So may gabi doon na ano uh, nanguha po siyang rambutan.
Mm.
Hmm.
<laughs> So mga kabayan, no, ah, maraming maraming salamat pre. Nay, salamat kay ha.
Oh. Oh, salamat po, sir.
Ah, ah, kahit papaano is na makadala tayo dito ng kahit konti na tulong.
Kunting tulong.
At sana sana hindi hindi ito magtatapos. Ah, hindi dito hindi lang kami dito na, o hanggang dito lang.
Hanggang dito.
So sana mabalikan namin o sana may masusunod pa.
Sana may susunod pa.
Sana mabalikan namin ah, si Ate Rowena. At sana ah, mabigyan pa natin siya ng tulong, mabigyan pa namin siya ng tulong. At baka ah, ano, mabigyan kami ng ah, grasya, grasya pa no, grasya by the ah, blessings galing ka pa sa Panginoon.
Hmm. Mga blessings.
At ma-share din namin kay Nanay, ah, I mean kay Ate Rowena.
Amen.
Yun lang mga kabayan is Sa, sa lahat, ah, sa lahat na alam ko marami, hindi lang sa Ate Rowena ang may pinagdadaanan ngayon mga kabayan, no? Marami tayo. Ako, kahit nga ako may problema.
Mm.
Lalo-lalo na mas, mas mabigat yung problema ni Ate Rowena kasi sa pinagdaanan niya, sa karan-, naging karanasan niya noon, at hanggang ngayon hindi siya tinantanan ng ah, problema. Kasi noon, ah, naranasan niya ang ah, mahalay, di ba?
Mm.
Mahalay. So nagbunga nga ito yung panghalay sa kanya mga kabayan, no? Ah, ang problema lang mga kabayan, yung nang, nang, ah, nang gumalaw sa kanya is ah, tito niya. Tito mo?
Hmm.
Uncle mo, no? Uyuan niya pa rin, no?
Tuyuan daw.
Oh. So tito niya yung nanghalay sa kanya, kaya nagbunga yung ah, ginawa sa kanya. Ito si ate, si Jamaica. At ang, ka, ang naka ano lang mga kabayan, nakakalungkot lang, eh, hindi pa rin siya tinantanan ng problema, ah, um, na mabigat na problema kasi ilang taon na na may sakit si Papa mo, Uwing?
Dugay na na.
Ha?
Ang sakit.
Ano na?
Dugay na sakit ni Papa mo. So, hindi na makapagtrabaho yung ama niya at yung kapatid niya naman is malayo no? Mana, na, walis yung kapatid mo, yung sa malayo na trabaho, di ba?
Hmm.
Niya, paminsan-minsan din niya napada-, mapadala.
Na uli-uli lang.
Uli-uli lang. So, siya lang yung gumagawa ng paraan para meron silang ah, pang, pangkain ang araw-araw. So, sa ganitong sitwasyon mga kabayan, eh, hindi naman makapagbigay ng, ah, hindi naman siya kumikita ng ganong kalaki kasi alam niyo naman yung si- sitwasyon niya, kalagayan, babae siya.
Mm.
Ta, at na- na-confirm nga ni Kapitan, ni, I mean, ni Chair- Chairman kanina, ah, na nabilong daw ka, nabilong ka sa P W D, uh, persons with disability mga kabayan.
P W D. Mm.
So, yan yung pinakamahirap sa side niya kasi mayroon siyang ama na may sakit at mayroon siyang anak, mayroon siyang anak. And tapos, need pa niya uh, humanap ng pera para matustusan yung pangangailangan niya nila araw-araw. So kasali na yun yung ama niya. Yung ama niya, pangkain nila. Yun, yun yung pinakamahirap mga kabayan. Sa sitwasyon niya is hindi madali, hindi madali ang uh, maghanap buhay. Kaya nga daw sabi ni Chairman, uh, para lang maka makaraos si Ate Rowena, kahit anong-anong paraan yung ginagawa niya para lang matustusan yung pangangailangan nila sa araw-araw. So, tumarakit daw siya, uh, maglalabada, at uh, yung manghurnal.
Mm.
Manghurnal pre. So, yan yung sabi ni Chairman. Uh, si, Sir, si Chairman, si Chairman talaga yung nag-confirm. Ay, di tinanong ko si Chairman kay na pre, na totoo ba? Totoo ba yung uh, kalagayan niya?
Yung kalagayan niya.
Sinabi na Ate Rowena dati, totoo ba? Uh, naging ganun yung uh, karanasan niya at buhay niya. So si, si Chairman yung nag-confirm. Uh, dahil sakop niya ito ang lugar na to, uh, sakop sa kanyang purok. So sabi niya, nakakaawa talaga daw yung kalagayan niya. Kaya yun, uh, Na pagpasok namin, marami yung maraming tao sumal- sumalubong sa amin doon sa labasan. Eh, sabi nila, nakakaawa daw talaga yung kalagayan nila ni Rowena. Eh, Muslim area di ba dito? Wing, no? Oh, dito, ah, Muslim area tong lugar to. Masalamat kami sa mga ah, mga tao dito mga kabayan kasi ano ah, na, parang ino, welcome kami, welcome kami.
Welcome din. Welcome din kami no.
Nagpasalamat sila sa amin na ah, tutulungan namin si Rowena. Nagpasalamat sila sa amin. Oo. Kaya ah, sinabayan pa nga niya kami para masudlan di ma, ma, mapasok makapasok kami dito sa bahay ni Ate Rowena. Sinamahan nila kami para maging safe yung pag, pag pagdating namin dito. At at kaya mga kababayan, ah, mga kama, ah, Ring, ano masabi mo yung sa dinala nila? Ito na lang sa last na lang, last na part. Ha? Ay, okay, okay lang. <laughs> Asa man, okay lang.
Salamat sa tanan.
Ah,
Gihatag ninyong bugas.
ah, okay lang, okay lang, balay, di ka magtagalog. Ay, ikaw lang. Ha? Para mismo, ha? Ilang, ito, hindi to para sa akin, para sa iyo to. Ha? At saka kay Jamaica. Ha? Hoping lang ta, ah, hindi, hindi lang kami dito magtatapos, ha? Sana, sana maulit pa to, Wing, ha?
Mm.
At hindi kami ang promise na maulit to. Pero sana, sana lang, sana hoping lang kami.
Sana lang na hindi hanggang dito
Oh, hanggang dito yung pagpunta namin, ha? At, pre, ano, istorya mo.
pagdalaw namin dito.
Ah, masabi mo pa sa atin.
So, para sa lahat ng mga supporters po no, ni Enzo. So, maraming salamat sa suporta ninyo. Okay, lalo na rin sa amin, kay Ma'am Aya, kay Nanay Lorna Umaling, so, sa Oo Nyo Team Vlog.
Mali. Unya, team.
So, salamat talaga no, sa lahat-lahat. Uh, malaking tulong po kayo para po makagawa kami ng tulad ganit, tulad nito para sa nangangailangan o makakatulong kami sa nangangailangan.
Makatulong. Yeah.
Nagawa namin ito mga kababayan dahil po sa inyo. Kaya maraming salamat talaga sa inyong lahat. So, naging nagkaroon kami ng lakas para makapunta dito, makatulong kahit kunti.
Tulong. Makatulong.
So malaking tulong na ito para sa kanila, sa lahat ng mga nangangailangan. Sana po ay uh, patuloy kayong sumuporta sa amin para marami pa pong uh, matulungan namin na nangangailangan kahit po sa hanggang makakaya lang namin maitulong mga kababayan. So, so maraming salamat talaga sa inyo lahat sa inyong suporta.
Nay, ah, ah, ano masabi mo, Nay? Ah, sa ating mga
Kanang gusto ko gyud na kanang tutulungan pod si Rowena kay luoy kaayo ang iyang kahimtang, pait kaayo.
Mm. Mm. Mm.
Mm. Mm, salamat po sa kanang kay Ma'am Tess ug mga langon uh, kanang
Mm.
Puyo ra sila diri.
nagpalangga sa ako.
Mm. Mayo na no kay puyo.
Gusto ko pod na i kuan lang ang kuan ni pod Sir Enzo. Gusto ko gyud itutulungan pod ang kuan ni pod si Enzo ug si si Ma'am.
Ah, sila ra, sila ra wala ka palit. Taga-asa po tagtagian.
Ah, sila. Ah, yun mga kabayan ha.
Di kamao Tagalog.
Ah, wala kay last na mga istorya, Wing, sa nang is, ha?
Wala na.
Ay, ikaw lang. Ha? Wala ba sila kay mga Oo. Na, na.
Pero salamat kay Wing ha. Salamat sa imong panahon, sa imong time.
Mm, sa
So mga kabayan no, ah, hindi na magsasalita si Rowena kasi nahiya siguro siya. Ah, sana sana ma, mga kabayan hindi hindi dito magtatapos yung ating mga ah, pa, ah, oh, adikain.
Adikain.
Sana matulungan niyo kami sa aming mga nais rin matulong makatulong sa aming kapwa, lalo-lalo na doon sa ah, kabukiran, di ba pre?
Mm.
Ah, yun yun talaga yung main purpose namin. Bakit kami nag-vlog? Para makatulong din kami sa katulad naming nangangailangan. So katulad ni Ate Rowena, na nangangailangan siya, sana matulungan natin siya hanggang hanggang kaya natin.
Oo.
Yan. So sa hindi niyo magbitaw sa amin mga kabayan, magpatuloy kami sa aming mga ah, mabuting gawain para sa mga nangangailangan. Sana huwag niyo kami bitawan at lagi niyo kami suportahan. Ang Onyo Team Vlog, ah, Nanay Lorna Umaling, Mama Aya, hindi Mama Aya. <laughs> Ayaw niyang pakita ng kamera ba?
Oh, ayan sa
<laughs> Nahiya sa kamera. <laughs> At saka si Ma'am Sheila. Yan, andun. <laughs> At sa lahat ng ah, naniniwala sa aming ah, ah, sa aming oh, sa naniwala sa amin, sa lahat ng mga nagbigay, ah, sa mga sponsors.
sponsors.
Ah, thank you sa inyong lahat at at huwag kayong mag-alala, hindi kami titigil sa aming ah, adhikain na makatulong. So hindi ba dito nagtatapos ang lahat at asahan nyo sa darating na araw ay meron pa kaming gagawin na ikakasaya ninyong lahat. So thank you, thank you sa inyong lahat at lagi kong sinasabi sa akin ng live, spread love and share happiness. Thank you mga kabayan.
Thank you po.
Ha, uh, payong to. Wing, thank you, Wing ha. Ay, relax na. Ano, katawa na. Kuma naman itong vlog. <laughs> Mga kabayan ha. God bless, God bless. Bye.
Bye. I love you.